Kayo po ba, kung kayo ang tatanungin, dapat na bang ipaubaya ng Pangulo sa ibang tao ang Department of Agriculture?
Ito kasing pagpipili ng sekretaryo, siguro tinatansya niya kung sino yung dapat.
Opo.
Dahil ang agriculture portfolio ay napakaraming issues dyan.
Opo.
Wala pa akong balita kung meron na siyang napupusuhan.
Mm.
But he's, I think, on the way to that.
May shortlist na po ba dyan?
Maari meron na. Matagal na yan, iniisip niya yan.
Uh-huh.
Ang kasing natatanggap niyang payo, marami rin nagsasabi sa kanya na maganda kung siya.
Opo.
Dahil sa dami ng problema dyan sa agrikultura. Kailangan talagang presidente ang humawak nun sa ngayon.
Opo.
No?
Mm.
Sa kalagitnaan ng mga issues na ito, kailangan mas malaki authority kagaya niya.
Opo.
Meron din nagsasabi na panahon na na ibigay niya sa iba at mag-concentrate na lang siya sa mga ibang pangangailangan ng bayan. Ngunit sa akin tingin, mas matimbang yung mga nagsasabi sa kanya na he should still be there.